Yung ganire kalaking bangus ay malaki pa sa braso ko. Ano kayang masarap na luto rin eh? Kumuha nga ako ng metro. Ating sinukat. Maniwala ka't sa hindi. singkwenta y dos metro. Ay di ba't napakalaki? Tawag niya sa Hagonoy eh, mga bangus na sabalo. Pinutulan na natin ng buntot tsaka ng mga palikpik. Ko ay napakatigas. Laking iyang kasi. Kinaliskisan na natin iyan. Pagkayari, ginilit-gilitan. Eh hindi ko muna tinuloy para matansya natin yung kapal. Tsaka mo bagsakan pagkaayos na. Ay eri nga pala, bumili na nga tayo ng gulay. Din sa palengke sa Paombong. Ampalaya, talong, tapos eh pechay. Wala kasing mustasa kaya pinalit ko. Eh pechay na lang. Baka kayo mapadaan din sa Paombong, eh ayan ang binibilang kong gulay. Di eri na nga, nung ating nahiwa, anim na gilit. Eh tingnan mo naman kakapal. Malaki pa sa palad ko. Tapos eh yung taba. Yan ang sinasabi kong bangus ng Hagonoy. Namumutok sa taba eh. Pagkatapos, yung pinakabuntot, eh dinain ko na lang at ng may perito. Alam niyo naman pagka ganyan, yung buntot eh hindi kinakain at matinik daw. Kaya pinakamaganda, idain nyo na lang para papirito. Apat lang muna gagamitin ko din eh. At yung iba, ibang luto naman. Sa laki ba naman ng bangus na yan eh. Itotol mo sa isang recipe. Dinilagyan na natin luya, bawang, siling berde o yung siling pangsigang, tapos si sibuyas na mura. Eri panimpla natin, garlic salt. Kung wala kayong garlic salt, pwede mag garlic powder. At tapos si asin, paminta, hindi na buo nilagay ko, durog na. At syempre, sukang Paombong. Yan ang magpapasarap diyan, lalo na sa paksiw. Hindi na, pinapakuluan na natin. Hintayin lang natin medyo kumati yung uh, sukang puro. At saka natin ilalagay yung gata. Pag gumulo na yan, ilagay na natin mga gulay natin. Ayun nga, ampalaya ang hiniwa natin. Tapos yung talong. Tikman ninyo kung ayos na yung lasa. Kung hindi pa, ay dagdagan yung patis. At dahil luto na, ilagay na natin yung pechay. Sa huli ko talaga inilalagay yan para hindi siya ma-overcook ba. Eh teka muna nga. Ikaw ba, pagka meron kang ganyang kalaking bangus, ano'y gagawin mo? Paki-comment mo nga diyan at nang maalaan-lanain. Huwag mo sabihin ipiprito mo la eh ganyang kalaki. Ayos lang kung ipiprito mo, basta merong masarap na sabaw. Isa pang masarap na luto din eh. Eh yung inihaw na maraming palaman. Bagay na bagay pagka merong piknitan. O kaya pais. Kuy, tingnan mo ay taba oh. Eh talagang pagka ganyan kataba ay pag-aagawan talaga. Lasa ngayon.